Hello, hello, good afternoon. Mamasyal kami dito sa palengke. Yung kasama ko, magpapalit daw ng kaha ng cellphone niya.
150 रुपया के किनले रहनी है।
Malaki din yan yan.
Oh, malaki naman. Ay, hindi ko pa na-check sa ano. Yung sa cellphone lang. Pero yung result niya siguro, hindi ko pa alam. Titingnan ko mamaya.
Sa pan mo. Sa notepad mo.
Oh. Dito kami sa palengke ngayon. Sabay kami ng ito kasama ko. Ayan oh. Saan ba tayo? Doon? Dito.
Saan ba tayo dadaan? Pwedeng dumaan.
Saan na to? Pwede dito, pwede dyan. Pasyal kami dito, guys. Sa may pupuntahan kami ng kasama ko.
Ang daming tumitingin sa sabi ah.
Daming palengke oh.
Hindi yung mobile niya ah.
<laughs> Dito kami bumibili ng pagkain, guys, dyan. Itong kasama ko, magpapalit ng screen protector ng ano niya, cellphone niya. Sasabay kami dito. Ay. Dami nakaupo dito oh. Weekend na pala bukas eh.
Ha?
Weekend na pala bukas, kaya daming tao dito.
Kuha tayo ng biryani sa Muslim.
Ay, diretso na pala yun. Pag hindi ako bukas, Sabado, diretso na yun. Yung ano?
Biyernes bukas, kinabukasan.
Sa hotel. Oo.
Sa hotel tayo pupunta, Nabutel.
Labutel? Sa Labutel.
Yung mga panggabi,
Ito mga palengke. Sila. Ah.
Sabi niya sa akin, tawagin ko daw ulit yung unang batch. Yung mga, yung escape.
Dito na kami sa loob, guys. Papa, ano yung kasama ko. Kasabay ako. So, basta lang sa loob.
Ha?
Pasyal tayo sa loob. 18 dirhams lang, oh. 32 dirhams lang, oh.
పెట్టి.
Mura lang oh, 27 dirhams. Under Armour. Ayos.
Ganda yung tela niya, oh. Extra large naman.
Pwede, patahi mo lang. Patahi mo lang.
Jesse, ഈ താഴെ പോകുമ്പില്ല, ആ താഴെ കച്ചറുണ്ട്, അതൊന്നും എടുത്താവാ.
Rubber ಇದು ಅಷ್ಟೇ rubber cash counter ಆಡ ಮುಳ್ಳು ಆಡ ಆಡಬೇಕು ಕಸ್ಕಸಿನ ಗ್ಲಾಸ್ വെക്കുന്നില്ല ആടെ മുകളിൽ വെച്ചിട്ട് സൈഡിൽ വെക്കുമല്ല.
Palagi pa naman nalalaglag yung mga ganyan sa kamay.
Alin?
Mga mobile.
Camera कितना है? टीयर है ना? WTR है।
डिस्काउंट करके देना, ARR लेना, ठीक है?
मुश्किल नहीं।
ERR कर दो ना डायरेक्ट सीधा।
AUR है ना?
मुश्किल नहीं, डिस्काउंट कर देते, ठीक है?
ARR कर।
ARR
पूरा लिखो, मैं इतना नहीं लिख रहा तुमसे क्या सामान लेना, तुम बोला तुम रखो।
आज क्या लिया था?
कैमरा है।
पांच लेके आए, तेरा दो कार्ड है वो भी नहीं लेके, पांच लेके आए।
वही तो है ना, इतना फिर भी
ഫ്രൂട്ട് ജ്യൂസ് എല്ലാം ഇല്ല, ഫ്രൂട്ട് ജ്യൂസ് എല്ലാം എടുത്തിട്ട്. ആ കുടിക്കും ജ്യൂസ്. ആ ഇന്നലെ എടുത്ത് എല്ലാം കുടിച്ച് ഞാൻ കളിച്ചിട്ടാ.
Mas marami pa naman.
Ha?
Mas marami pa yung daldal.
कौन खाएगा यार, सबके पास है। सब बोलेंगे खा लिया।
How much? Tapos na yung na naman.
Ha?
Tapos na yung Oo, okay.
And Oppo A18.
Kira. Malakas na.
Malakas na yun. Malakas na yung cellphone niya, oh.
Naloko na.
Hindi pa napindot, nag-click na. Labasan na sila sa mosque. Ha? Ano, dadamputin? Baka tayo madampot. <laughs>
Kain.
Baka tayo madampot.
Hotel sa Bart sabi
Ang laki!
Yan daw yung shirt ng Milabok eh.
Di ba dito yung ano dati, yung nawala restaurant? Dito ata yun eh.
Parang.
Diyan yun, oh. Parang pinalitan ata. Nawala na talaga. <laughs> Parang dito yun eh. Dito yun, oh.
O, kaya kari-kari.
Nawala restaurant. Bawaba na. Bawaba raha. Yan guys, oh, ang dami. Yan yung Parco Supermarket, diyan kami lagi namimili, oh.
Paano mag-lock screen to?
Ha?
Yung home and lock screen ba to? Para wala namang kan, di ba? Wala namang fingerprint to eh.
Wala.
Yung sa'yo meron, wala?
Meron. Gilid.
Oo,
And guys, pauwi na kami. Napalitan na ng screen protector yung cellphone ng kasama ko. Ayan, enjoy na enjoy na sa kakapindot, oh. Hindi pa niya napindot yung button, nag-send na. <laughs> Bagong model tong cellphone niya eh. Ayan, naglabasa na sila kasi iftar na. Yung mga galing trabaho. Medyo dumidilim na yung paligid. Dito yung kitchen nila, oh. Babaliktad ko eh.
Ha?
Babaliktad yung camera sa likod. Babaliktad yung tao. <laughs> Babaliktad rin lang yan dyan.
Ah, ah. Yan, ikutin mo lang.
Okay, punta lang doon. Ayan, nandito na kami.
Sa dinami-dami ng pagkain naka-display doon, wala kaming nabili. <laughs> Nang una kang makita, alam mo ba sinta, ko ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, nakilala rin kita. Marunong ka rin naman palang tumawa. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba. Kahit ka'y magalit at umiwas na sinta, ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala.